Umabot sa mahigit isang milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasamsam ng Nueva Ecija Provincial Police Office at humantong sa pagkakaaresto ng nasa pitungput lima nga drug personalities sa loob lamang ng isang buwan na operasyon. Batay sa ulat, may kabuang limangput walong iba't ibang operasyon laban sa iligal na droga, Buy-bust fifty-two at Manhunt Charlie Operations four ang isinagawa ng P P D E U NEPPO at Stations Drugs Enforcement Units o S D E Us noong February one hanggang twenty-nine, twenty twenty-four. Ang naturang mga operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto sa pitungput lima nga drug personalities na sangkot sa drug trading activities, drug session at sole possession of illegal drugs. Mahigit o mas mababa sa one hundred fifty-seven point five eight grams ng shabu at forty-nine point seven five grams ng pinatuyong dahon ng marijuana na may pinagsamang tinatayang value na one million seventy-nine thousand six pesos and fifty centavos ang nasamsam sa mga operasyon. Ang pinakamalaking nakuha rito ay ang four hundred eight thousand pesos na buy-bust ng Gapan City kung saan naaresto ang isang high-value individual. Sinundan ng General Tinio na may limang operasyon, anim na arestado. Cabanatuan City Police Station na may apat na operasyon, anim na arestado, at Jaen Police Station na may apat na operasyon at lima ang arestado. Samantala, ang Carranglan, Gabaldon, Quezon at Talugtog Police Stations ay zero accomplishments sa naturang buwan. Mabilis namang isinagawa ang mga legal na aksyon sa mga naaresto kung saan naisampa na sa piskalya ang limampu't walong kaso ng paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two laban sa kanila. Sabi ni Police Colonel Richard V. Caballero, Provincial Director, na mahirap isipin ang maaaring epekto ng one million peso worth of illegal drugs, gayon din ang seventy-five drug suspect na gumagala-gala sa paligid na malaking banta sa ating komunidad na maaaring maglagay sa panganib ng pamilya at mga mahal sa buhay. Nagbabala pa ang naturang direktor sa mga gumagawa ng iligal na aktibidad na walang sino man ang tutulong o magsasanggalang sa kanila mula sa batas. Kasabay nito ang pagbati sa mga istasyon ng pulisya na nag-ambag sa naturang accomplishment at hinamon ang iba na doblehin o triplehin ang kanilang pagsisikap para sa buwang ito.